Yun na yung mag-ama ko. Lumusong sa tubig para mamalengke. Sila lang yung malalaking tao, kaya sila lang yung may karapatang lumusong. Kasi kami, mga lubog kami. Tingnan mo, ayan, may planggana ng green. Ayan, hanggang ano yan. Ang height ng mga yan, 5'7". Pag malalaking tao lang yung nakakalabas ng baha eh. Pag maliliit na tao, pambahay lang yun. <laughs> Pag malalaking tao, ayan eh. Nakikipagtsikahan pa talaga eh, oh. Ayan oh. Oh. Ayan sila, ayan ah. Yo. Nakikipagtsikahan pa eh, oh.
Nasa.
Pag si Manong talaga ang nasa, yung papa niya talaga ang lumabas ng kalsada, asahan mo na, may sabit yan. Daig ko pa yan eh. Ako, nag-i-istasyon lang hanggang tatlong istasyon lang. Eto, pitong istasyon eh, oh. <laughs> Tignan mo naman na talagang tagal nilang umalis, oh. Talagang ayan na, ayan na, ayan na sila, ayan na. Picture natin.
Ako yan.
Ha? Ning! <laughs> Excuse me. <laughs> Excuse me, dinig pa dito sa video. Isawa ko mga to, kukunan ko picture.
Nakakaway na.
Kaway, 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 oh. Kaway, kaway. Ayan, yan, di ba? Ang lakas ng may mga karapatan lang na lumusong yung mga malalaking tao. Ayan na. Wala ka daw pa kukuha. Okay. Oh, ikaw, gusto mong video? Ayan, na. Picture. <laughs> Sabi ko, yung mga malalaki lang may karapatan lumusong. Ah, ano ko nga? Ay,